Dali doon!
Ayun. Mm, Tindog na. Very good. Ingadra ka pa kadto diri oh, diri oh.
Nagapanguyat abi na siya dao.
Namanhaw.
Iduga.
Namanguyat. Hindi na manguyat, ma matulog na ta damo di lamok.
Agay! Mama, buhay gani ako.
Iduga ng lamisa.
Dito na sa ano magpahuway, sulod na magpahuway.
Oh.
Dali na hindi na mang mauyat. Sus, naanggid ka puso na ako. Ah.
Balaktalang ba? Balakat tayo sa iya.
Balakat lang na siya.
Ya, balakat tayo sa iya.
Diyan sa balakat.
Di pungko daw. Hindi ako pungko ada maong kay basi mano. Bukat nga daan.
Ya, balaka.
Pa ikapti bala makapti. Tililintian ka da gingging.
Mm. Pungko na.
Eh, tulod. Say-say ka si Jero.
Pungko na. Pungko tarong. Pungko na tarong.
Ah, wala, di pagpataruga na. Tulod to kabot ka to, eh. Huwad. Iya, rodak, bok.
Pungko na. Di nang kwaon na may mga kanon. Mm, pungko tarong. Nan. Sus.
Agoy, dala pagwala.
Sili agalain akong paginawa. Ko. Mayo gani na, kung lain paginawa mo, karon mapatay ka. Patay ka.
Ako.
Imo ahong way may mag-agaw sang lapat ma.
<laughs> Ula drabot. Agay, ula, ula. <laughs> Inan daw. Inan daw pareha pala sa <laughs> ano na, ula.
Pagkabot na, pok! Tuwa na pa yung mama.
Agay!
Tundo pareha pala sa ginakargahan ka baras.
At ako to kagabi, butugod ko sa pagguyudo lah.
Tama lang na na yan. Way pa man nagaguram.
Ay, basa ni Lolo daw.
O, tidong na, pungko na diyo.
Laway ya siguro ging.
Hindi na na pag
Panghugas ka karon. Dito siguro sa ano na ging laway na.
Ano siya?
Ang is.
Pag ginaw lang karon. Tidong na, balhin diyo. Nga pa uwi-uwi ka karon. Na.
Isog na mo, ay ka na gani kaya.
Mm, perte na ya.
Ah.
Oh.
O, kabili.
Pagdada yun.
Pagkabutang ko, pati kayaon ko siya.
Higda na.
Di puta ka, linti ka.
Higda na, higda na.
Ako na.
Ay,
Sakit din yung mga ano ni Lolo nga.
Ti kaya ang likod ya puro ribs ti pungpong abi nang ginaiya niya ti magbaho dayon.
Gani mo dapat tama. Sige lang, sunod lang mag-phone
Panghabon karon.
Hindi na pagpungga ni kay nagaano na siya.
Sunod na ba ako mag-phone ba kung ano? Ang! Ang ano ang ara to?
Nga kung, kung ano mo na man, nagalakat siya.
Gilakat siya, te ko matumba di takong kadaog. Ada bala mag-ihi siya da.
Gigapuson ko gid gali. Prisuhon.
Eh, magsige siya lakat. Gagwa siya tada to. Sa gawas, te, matumba.
Ano lo damo lamok?
Ha.